Magandang araw sa inyong lahat. Ako ang inyong punong abala, si Xiaoxi. Maligayang pagdating sa eHealth Tips. Ang tatalakayin natin ngayon ay ang tamang pag-aalaga ng sugat pagkatapos ng operasyon. Bukod sa pagpapagaling ng sugat, ang pinakamahalagang layunin ng tamang pangangalaga sa sugat ay ang pag-iwas sa impeksyon. Narito ang mga kailangang ihanda bago magpalit ng benda. Water-soluble na betadine, two C C na normal saline, malilinis na cotton swab, malinis na gasa o iba pang dressing, ay breathable na tape. Kapag handa na ang lahat, maaari na tayong magsimula sa pagpapalit ng benda. Una, maghugas ng kamay. Pagkatapos maghugas ng kamay, maaari nang alisin ang gasa mula sa sugat. At obserbahan kung ito ba ay namumula, namamaga, may lumalabas na likido, o may masamang amoy. Una, isawsaw ang cotton swab sa water-soluble na betadine. Gumamit ng isang cotton swab para sa bawat sugat. Kung ang sugat ay tuwid, linisin ito mula sa gitna ng sugat pababa, pagkatapos ay paikot palabas, humigit kumulang lima sentimetro ang layo. Kung ang sugat ay hindi regular ang hugis o maliit na tahi, linisin ito ng paikot mula sa gitna palabas, mga lima sentimetro din. Kung ito naman ay sugat mula sa drainage tube, linisin ito ng paikot mula sa loob palabas. Linisin ang apat na panig ng drainage tube mula itaas pababa. Iwasang punasan pabalik-balik. Pagkatapos mag-disinfect, hayaang matuyo ng tatlumpung segundo. Pagkatapos, gamit ang sterile cotton swab na binasa sa normal saline. Punasan ng betadine gamit ang parehong paraan ng paglilinis upang maiwasan ang pagkakaroon ng kulay o problema sa balat. Kung basa pa rin ang sugat pagkatapos nito, maaaring gumamit ng tuyong cotton swab para patuyuin ito. Kung may ibang dressing o pamahid na inireseta ng doktor, ilagay ito ayon sa tagubilin. Sa huli, takpan ng gasa at siguruhing nakafix gamit ang breathable tape. Kung sugat naman ito mula sa drainage tube, gumamit ng E-shape na gasa. Ang bukas ng gasa ay dapat nakaharap pa itaas. Saka takpan ng isa pang gasa. Gamitin ang breathable tape upang maayos na i-fix ang sugat at tubo upang maiwasang mahila at matanggal ang tubo. Mga paalala sa pagpapalit ng benda, isa. Ang dalas ng pagpapalit ng dressing at uri ng dressing ay kailangang sundin ayon sa utos ng doktor. Dalawa, kung nabasa ang sugat o ang benda, kailangan palitan ito kaagad. Tatlo, kung ang sugat ay namumula, namamaga, mainit, masakit, may abnormal na discharge o masamang amoy, agad bumalik sa doktor.
Apat, kapag nabuksan na ang saline solution, ang natirang bahagi ay dapat itapon at hindi na maaaring gamitin sa susunod na pagpapalit. Iyan ang mga pamamaraan at paalala sa tamang pagpapalit ng dressing sa sugat. Ako si Xiaoxi. Maraming salamat sa inyong panonood. Naway mabilis na gumaling ang inyong sugat at makaiwas sa impeksyon. Sigurado akong nanood kayong mabuti, kaya ngayon, subukan natin ang isang maikling pagsusulit.